Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina ay naganap na ang introductory press conference si Luka Doncic sa Los Angeles Lakers. From the word itself, introductory, dito nga ay inintroduce o pinakilala ng Lakers si Luka bilang parte ng kanilang team officially. Humarap siya sa media at sumagot sa mga tanong, tulad ng kung paano niya ba natanggap ang balita ng pagkakatrade niya. Ayon kay Luka ay tulog na nga daw siya na makatanggap siya ng tawag dito. Kinailangan niya nga daw na i-check kung April one ba o April Fools dahil hindi nga daw talaga siya makapaniwala dito. Home nga daw ang Dallas kaya naman hindi niya ito inaasahan. Akala niya nga daw ay buong career niya ay nasa Dallas lang siya. Malaking salita nga daw sa kanya ang loyalty. Ganun pa man ay nasa Lakers na nga daw siya ngayon at hindi madami ang may karangalan na masabi ito. Ayon din kay Luka ay agad siyang tinawagan na Lebron James habang kumakain pa ito sa New York. Hindi naman daw naging mahaba ang usapan nila dahil sinabi nito na alam niya daw kung ano nararamdaman nito at binigyan nga daw siya nito ng oras given na sobrang gulat nga daw siya sa mga pangyayari. Winelcome lang nga daw siya nito sa Lakers. Speaking of Lebron, ayon kay Luka ay parang natupad na nga daw ang pangarap niya ngayong kakampi na niya si Lebron. Excited na nga daw siya na maging kakampi ang player na tinitingala niya growing up. Hindi naman daw siya nag-aalala regarding sa fit nila na Lebron dahil kaya naman itong gawin ng lahat at excited lang nga daw siya na matuto dito. Nabanggit niya din ang Lakers and N B A legend, the late great Kobe Bryant, na minsan na niyang nakausap kasama ang anak nito na si Gianna. Ayon kay Luka ay great moment umano ito. Ang malaman lang nga daw na alam ni Kobe ang kanyang pangalan ay napakalaking bagay na. Sana lang nga daw ay andito si Kobe para makita ang moment na ito. Sinabi din ni Luka na motivated at excited siya ngayon. Hindi niya nga daw tatawagin na pressure ang nararamdaman niya at gusto niya na maging parte ng Great Lakers legacy at ang goal niya nga daw ay mag-uwi ng championship sa franchise na ito. Habang si Rob Pelinka naman ay nagpasalamat nga sa Mavs G M Nico Harrison sa pagiging tapat sa kanyang mga salita all throughout the negotiation. There is no better way to start or build around a future ng team na ito than Luka Doncic. Tinawag nga ni Rob Pelinka na gift o regalo ang pagkakakuha nila kay Luka Doncic na isa sa top three best players in the universe, kaya naman excited na nga daw siya mga kaibigan. Si Luka ay nabanggit din ang close relationship niya kay J J Redick na naging kakampi niya noon sa Dallas Mavericks. Hindi na nga daw ito makagalaw ng matino sa Mavs noon. Subalit mataas nga daw ang respeto niya dito. Hindi nga daw siya pumupunta sa mga podcast, subalit nakadalawang bisita na nga daw siya kay Redick. At dahil sa statement na ito mga kaibigan ay posibleng na-secure lang nga ni J J ang kanyang trabaho for the next five years or more. Dahil ngayon nga ay si Luka Doncic na ang franchise player ng Lakers. Kaya naman mahalaga na kasundo nito ang coach na meron sila. At so far ay mukhang okay naman sila mga kaibigan. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?